Pit, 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 pit. Saan ang pit-pit nito?
Doon.
Ah, ito. <laughs> Oo nga, no. Ayan, nandito naman sa may lechunan kasi sabi ni Jaisel, madami daw bayabas dito, malaki. Good morning, kabebe. Ay, sleepy pa si ate. Papasyal po kami ng Guagua, kasama si Bonene. Pero si Dodo, may iwan na lang daw. Kasi di naman sasama po si Mama Beth. <laughs> Ang cute ni Bonene. Ayan, nasa Guagua na po kami. Pero almusal muna. <laughs> Namalengke din po kasi kami. Shout out sa mga taga Guagua. Kay Tita Corazon Solis.
Hmm. Gusto ni tita?
Oh, ewan ko kung okay na sa ngayon si Tita. Kay Tita Mai. Si ano, Ate Manuson. Di ba taga dito sila malapit? Kay Kuya Dan. Ewan ko lang kung si Kuya Dan napapadpad sa palengke. Sino pang ma- sino pang mga taga Guagua? Ginagawa po yung palengke. Magulo po ngayon. Ayan, flex ko lang yung aking ginawa. <laughs> Hindi. Sideline business ni Kunay, nagpe-paint siya ng paint house kanina.
Yung hand paint.
<laughs> Hand paint na ito, bag to, uh, five hundred benta niya. Ito, tinay-dye niya, bag. Tapos, meron din to, ay, may ipe-paint din siya diyan. Ito, uso daw to. Anong tawag dito sa anong style na to? Ba't walang mga mukha?
Line art la rin.
Ha?
Bala mo line art.
Talaga daw walang mukha yan. Ganyan lang.
Vector, vector.
Vector? Hindi, hindi ko alam. Hindi niya din alam. <laughs>
Pekya po sa tiyamay itong
Ba't hindi mo sinali to? Oo. Oo. Tignan niyo po ito. Oh. Tignan yung mukha.
Kaya na yan.
Ay. Naka...
Yan
<laughs> Parang galit. Ha? Galit ka? Galit po siya.
Hindi ba ito magano, mag, pag nilabhan? Di maalis?
Balik.
Ah, galing pala no. five hundred pala to. Bag. Sa bag lang ginagawa. Sa shoes, di ba? Nag-ano ka din sa shoes?
Pang t-shirt.
T-shirt? Sure, kaya emil ako ken t-shirt. Kahit, kahit washing machine.
Eh, kaya na kasi eh. Detang gewan ko, alilawan ka nung ila ko hanggang mag-wash la.
Totoo.
Oo. Pero kita kasing care, nano house ka rin? Care package. <laughs> Ang house ka rin, care note.
Do not, ano, do not wash. Nasaan na yung mga pusa?
Sabi ko, hand wash mo para mas mal- magkalwat.
Yung pusa ni Kunay, nasan yung nanay?
Bubbles sa kalwal.
Anong, anong lahi nun?
Siamese.
Siamese.
Sayang, miss.
Sa- Siamese. Siamese malandi.
Sayang, miss.
Tulandi.
Ano, nanganak siya, tatlo. Ngayon daw, may pusang naligaw na kuting sa labas. Narinig niya, umiiyak, lumabas siya. Pagpasok niya, bitbit niya na yung ligaw na pusa. Ayan. Eh, sakto, magkakaedad. Kaya naging apat. Kasama niya <laughs> natutulog dito sa kwarto niya.
Matanda lang siguro.
Pero nakaano sila, potty train na.
Mm.
Apin yan, te. Apin yan po.
Ito, ang ganda. Hindi to ampon. Ampon yung tiger.
Hindi, yun yung ampon.
Ay, ito ba?
Itong tiger, ito.
Ito, gusto ko sana to, black. <laughs> Ang cute.
Pure black.
Kasi malaki siya.
Pero, ang dami naming ampon. Ba't parang dumi ng kuko ko?
Mabalbon la rin anak ng Bubbles kesa kening ampon. Mas mabalbon daw.
Tapos, ito naman.
Oh.
Ah.
Oo na.
Ni
Ang cute pa mo nito.
Mabalbon sila eh.
Ito na.
Mabalbon la rin anak ng Bubbles.
may ganito rin kami, oh. Si Ponpon. Si Ampon.
Kaya nga. Pon-pon to?
Yan ang na itsura niya.
Hmm?
Salbayan dili yan.
Hmm. Ay, tignan nyo.
Orange.
Ma ang makikute.
Salbayan ata rin orange eh.
Buti pa to, mga mababait. Sabagay yung sa farm, di kasi nahahawakan. Kaya medyo ano sila, matapang. Pero ito, tignan nyo, oh.
Mamadlang.
Eh, eh, eh. <laughs> Kahit anong gawin mo, bali-baligtarin mo.
Makatakot yung pulisan tayo eh. Buri kaya nga sanang pulisan eh.
Oh.
Kaso po magamal ko.
Sanay silang mahawakan. Uy, ang cute.
Pota magamal ko.
Ay!
Ten, ten. Uy,
Galing mo, Max, ah. Oy, Shadog. Bumaba ako, kaya bumaba na din siya. Ah, babalik din, babalik din, Max.
Wala, kay may nga busbus siya tuloy, oh.
Ay, hindi, dati na yan. Uy, Dodo, mangangati ka dun sa talong.
Gagawa dito.
Yeah.
Mama, may Ninja Turtle pala dyan eh.
Anong India? <laughs>
<laughs> Uy.
May Ninja Turtle.
<laughs>
Diyan, sa fish pond, nakita namin.
Turtle.
Ay, laki na ng mga kamatis.
Yung, tur- yung turtle.
No.
Wow.
Malapit na tayong mag-harvest.
Ay, tinan mo tuling din aliwate.
Latit!
Siralo.
Kamatis, tomato.
Ay, ito, tinang orange.
Uy, meron na oh. Pwede na kay Dodo yun. Yung small na.
Hindi, mi, mi, big, big, big!
Ay, sirala rin aliwa. Tinang black.
Ah, gusto mo big? Ah, ayun oh, kuha tayo. Ulam natin mamaya, no? Ampalaya. Yun oh. Gusto mo yon?
Opo.
Opo, good.
Ah!
Ooh!
Yuhu!
Ang daming sili.
Yeah! Mga sili nga.
Mag-harvest kaya tayo. Pretty naman. Gusto mo din doon?
Ni,
Nainggit ka?
i,
Oh, oh, excuse me. Pit, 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 pit. Saan ang pit-pit nito? Ay, ito.
doo.
Ah, <laughs> ito. Oo nga, no.
<laughs>
Okay, yung ano. Maxi! Yun nga. Pit, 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 pit. Ay, huwag mo na. Pretty. Pit, pit, pit.
Beep, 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 beep. Beep, beep, beep.
Pit, pit, pit. Chuchay. Chuchay.
Uday!
Ano? Ano sabi mo? Tutay?
<laughs> Oo, ah.
Miming dati pa mo ton.
Ah, ay, silipin natin yung manok mo. Pumalaki na doon. Opo, ang galing naman ni Dodo. Puro opo. Marami pa kayang hito dito?
Oh, duck!
Ha?
Hindi, duck to, no?
Ay, dagol da rin kay ito.
Oh, big yung duck.
Abang, nan, baby duck.
Kadagol da rin ito.
Duck? Tignan natin yung duck. Ano yun? Ay, oo, Muscovy duck.
Big duck.
Ay, Muscovy, hindi na. Ano yun? Anong ducks yun? Pit, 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 pit.
Duck, duck, duck.
Ayun yung dakong mo, Rowan.
Mm.
Sinasalubong ka na yun. Yung dalawang dakong mo.
Dagol da na.
Pwede na natin itinola yan. Masarap na yan. Lutuin na natin yung manok mo, no?
Oh.
Opo.
Opo.
<laughs> Hindi ka man lang naawa, no?
Hindi, oh, no, duck, oh.
Oo, duck. Pit, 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 pit.
Oh.
Duck.
Many duck.
Daming ducks, no?
Huh?
Huwag ka lang mag- Hello, ngiring din.
Baby duck, oh!
Oo, baby, baby, duckling.
Baby duck. Ano, baby duck?
Gusto mo yung bibe? Masarap yan.
Mama!
Magluto tayo?
Mama, gamot tong mga to, gamot.
Opo. Pagkain din po nila. Gusto mo ng bibe?
Baba.
Kumain? Yung manok mo nandyan, lutuin na natin.
No.
You know, kilala mo pa yung dalawang manok mo, <laughs> yung kulay pink at green. Hi, Max! Tignan niyo si Max. Oh. Oy, sarap buhay dyan si Max. Si Pretty, nagagalit kay Max. Nandito si Pretty. Fritz. Sinosolo niya e-bike eh. Bibi, bibi, bibi.
Hindi na kinakain.
Tara, kuha tayong talong. Kahit ilang piraso lang pang ulam.
Sige.
Diyan ka lang, Max. Huwag ka na sumama. Oh, may kalabasa din po pala dito.
Pumpkin.
Mm-mm. Pampi, ampi, pumpkin.
Pumpkin. And then, uh, pumpkin.
Squash.
Ano?
Squash.
Another pumpkin.
Oh, may mga pipino din, oh. Pero patapos na.
Kain yan.
Siguro dapat magtanim na ulit. Ay, tignan niyo yung bata. May hawak na siyang talong. <laughs>
Ay!
Dodo, huwag kang pupunta sa ano. Talong, Makati yan. Nakaano ka lang, oh. Sumabit kasi. <laughs> Tignan niyo to, ang ganda. Kinakain daw yung bunga. Kaya dumami dyan kasi hindi pinatay dahil sadyang tinanim dahil pagkain nga daw. Ewan ko, hindi ko pa siya na-try. Tinitignan ko kasi kung may bunga tong kamyas. Masarap yan sa ano, isda. Isdang dagat. Dodo! Nasaan si Ate Queen? Uy, may bunga yung mangga dito, oh. <laughs> Ay, si Sima, oh. Long time no see kay Sima. Kuha lang kaming pang ano, ulam. <laughs> Sumaglit lang po kasi kami sa Guagua. Si Rowan, natataranta. Wow <laughs> daw. Hoy! Rowan? Iyak ka daw, iyak. Iyak. Eh, Rowan, kengkoy. Yan, nandito naman sa may lechunan kasi sabi ni Jaisel, madami daw bayabas dito, malaki. Oo nga no, parang paano na din, Rico. Eh, kuwari mamangan bayabas. Uy, ni karakal daw oh.
Kaya po na meron ng bunga tayo, meron
Deng nano?
Yan bayabas.
Ah.
Ah, wala eh. Pansinin na eh.
Oo nga, hindi pansinin. Kasi naka, ano, parang nababalot ng ano yung dahon. <laughs> Pati bunga. You know, two, four.
Niya pa, wala may oh. Oh. <laughs> Minimutin eh. May sira nilalam.
Nasira na.
Hmm.
Hindi nila kinukuha. Hindi, hindi pa naman sira.
Sira nila.
Matigas pa. Aray ko. Aray ko.
Alam mo na lo.
Oo nga. Wala na tayong plastic. Aray ko, langgam.
Awan!
Huwag mo nang tawagin. Kaning metong, pwede na yun.
Oh.
Oo, malambot na lang.
Til-til mo yung kay.
Ayoko na ilig. Mm. Eh, bumoto ako. <laughs>
Okay. Hmm. Sarap yan.
Baya! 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 Lolo na.
Oh. Oh.
Wing! Oh.
Thank you.
Pwede na yan, tingin mo. Okay na? Dalawa.
Ati mom. Dai. N N.
Tawag kay Mabo.
Ayun oh, kasi pakain eh.
Ah, sige.
Malambot mo.
Deni pa mo rin pwede.
Hindi kasya.
Saan? Ano, ano sabi mo? Ano sabi mo?
Totoo.
Di ka. <laughs> Hindi ta siya.
Hawakan mo na lang. Yakapin mo yung mumu.
Ano ba mo eh? Hmm? Hindi ta siya.
Ano ba tawag dyan? Ba't tinawag mo mumu yan?
Ah.
Sakay ka na, Chi.
Usog ka.
Sakay ka na.
Pamunya, may datang niya galang kay balasena siya.
Pero,
Bunaynay! Naiwan si Bunaynay! Wait lang, hindi ko makita. Dahan-dahan, mahulog si Nanats na. Oh, sige na, go na. Alis na kayo.
go na daw, go na daw, alis na daw, babay na.
Ay, bag.
Oy, Max. Max!
Bilisan mo na, Rowan. Pag ano na.
Max! Sige na, wag mo nang pansinin si Ma. Psst, Chuchay!
Uday, uday.
Oh, sige na, go na. Yakap, yakap! Si Nanats, hindi pa nakahawak. Dahan-dahan lang.
Ayan nga, tatalon eh.
Babay. Huwag ka nang magbabay, Nats. Ay, ang daming ano.
Rowan!
Huwag niyo nang hawakan si Max.
Dami niyo patalastas.
Max! Ah!
Rowan!
<laughs> Yakap ka, yakap, Nats!
Kaya tatalon, tatalon niya mo na.
Ah, sige na.
Ikot mo na, doon mo ikot.
Ay, oo nga, pogi ka, alam ko yun.
Ay. Go, go na daw, go, go! Doon mo ikot, oh, doon mo ikot.
Sige na. Uy! <laughs> Hawak ka, Nats. Mahilig-hilig din si Nats eh. Ay,
<laughs> Gutom?
ay nangyaasar pa eh. Tignan nyo.
Oops, oops!
Oy, tama na nga. Wag na lang. Baba ka na, Nats.
Ikot mo na, Rowan. Ikot mo na.
Uy! <laughs> Ako kinakabahan. O, tama na.
Oh.
Para.
Laila.
Para po, hindi mo alam yung para. Uy, <laughs> Nat.
Laila.
Baba ka na kaya, Nat?
Dami siya eh. Pares lang yung
Ah, kinakunin ko na si Nanats. Do. Do tuloy. Rowan. Wait lang. Para po, para. Stop.
Baya.
Stop po, stop. Oh, baba na, baba na si Nanats.
No.
Anong no?
Kailangan, isa.
<laughs> Para kayong kambal to ko. Oh, ay talaga naman sisiksik.
Ay!
Ay.
Saan?
Matras.
Ong ong.
Bye-bye.
Baby, baby.
Bye-bye po, kabebe.
Ong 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 ong.
Hmm? Rowan naman.
Ong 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 ong.
Bye-bye po, kabebe.
Ong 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 ong.
Thank you for watching.
Ong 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 ong.
God bless.
Ong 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 ong.
Mama chup chup.
Mama chup chup.
Mama chup chup ka daw.
Ma dong ong.
Bilis na bago natin cut nails mo.
Ong ong ong.
Hmm?
Ngangau dada.
<laughs>
Ngangau dada on.
Oh, yun oh. Galit daw po yung langaw kay Dodo.
Ngangau.